Arriba, Tau Gamma! Yan ang isinisigaw ng mga kabataan, pati na rin ng mga nakatatanda. Ah, pawang mga miyembro ng pinakasikat, pinakamalaki, pinakakalat, at pinakamaraming miyembro ng fraternity dito sa Pinas. Tau Gamma Phi, ang pinakaastig na kapatiran sa mga kilalang eskwelahan, sa mga sikat na village, sa mga kilalang kalsada, sa mga bantog na eskinita. At dahil nga sa sobrang kasikatan ng kapatiran na ito, ay masasabi kong walang sino man sa atin ang hindi nakakakilala o nakakarinig man lang sa pangalan nito. Mapa-miyembro man o hindi, ay batid ang reputasyon ng fraternity na ito. Pero teka, matanong ko lang, Tau Gamma ka ba? Kung oo ang sagot mo, alam mo ba ang kasaysayan ng fraternity na kinaaniban mo? Kung hindi naman ang sagot mo, hindi ka ba curious kung ano ang kwento sa likod ng maalamat na fraternity na ito? Ako? Oo, gusto ko tong malaman. Kaya tara, samahan niyo ako. Alamin natin kung ano ang nakaraan ng Tau Gamma Phi. Noong taong isang libo siyam na raan at animnapu't pito ay bumuo ng samahan sila Mister Rodrigo Santa Maria Confesor. Sama niyang bumuo si Roy Ordinario, Talek Hamias Pablo, Vidasto Venida, Restituto Alfonso at si Romeo Flores na pawang mga taga-Universidad ng Pilipinas sa Diliman na may layuning pagbutihin at uh, pag-igihin ng relasyon sa Diyos, sa kapwa-tao, pati na rin sa pamilya at sa bayan. At ito na nga ang tinawag nilang Order of the U P Triskelion. Noong nasabing taon na unang naitatag ang Order of the U P Triskelion na ito, ay hindi naman talaga masyadong sikat ito sa campus, halos hindi nga ito pinapansin. At noong una nga ay sila-sila lang, hanggang sa nauso na nga at na-adapt na rin nila ang uh, Greek letters. Hanggang sa sumunod na taon nga ay binago nila ang orihinal na pangalan ng grupo, naging Tau Gamma Phi Fraternity noong October nineteen sixty-eight. Siyempre, sa U P Diliman idinaos ang pagkilala sa kapatiran na ito. Naging patok at hinangaan sa buong campus ang Tau Gamma Phi dahil na rin sa ipinapakitang kabaitan, malasakit sa kapwa, paggalang sa lahat at pagiging role model ng mga kaanib dito. Madaling salita, nakuha ng fraternity na Tau Gamma Phi ang atensyon at respeto ng pamunuan ng U P Diliman. Na di nga nagtagal, nang sumunod na taon lang, year nineteen sixty-nine, ay ang uh, Tau Gamma Phi na ang pinakamaraming miyembro ng fraternity sa U P.
Dahil buong College of Art and Science sa U P ay uh, pawang mga kaanib dito. Arriba, Tau Gamma, mabuhay ang samahan. Naging matunog na matunog ang mga gawain at reputasyon ng Tau Gamma Phi member sa masa. Kung kaya naman noong August three, nineteen sixty-nine ay nakarating ito sa Philippine Maritime Institute o P M I at halos kalahati nga ng uh, populasyon ng nasabing eskwelahan ay pawang mga miyembro nito. Ang lupit talaga ng samahang ito. But wait, there is more. Hindi dito natapos ang lahat. Dahil nga umaalingaw-ngaw sa lahat ng unibersidad ang napakaangas na reputasyon ng mga Tau Gamma Phi, noong March five, nineteen seventy ay uh, nagkaroon ito ng chapter sa FEATI University at uh, sa Mapua Institute of uh, Technology noong April one, nineteen seventy rin. Hanggang sa nagkaroon din ito ng chapter noong uh, October twenty-three, nineteen seventy rin sa National University. March one, nineteen seventy-one naman ay uh, nakapasok ito sa University of Santo Tomas. Ang galing, no? Pawang mga sikat na universidad ang umaakap sa mga layunin ng Tau Gamma Phi ng Triskelion. Hanggang sa di nga nagtagal, ang Adamson University ay kinadapt din ng uh, fraternity na ito. Samantalang ang National College of Business and Arts naman sa Manila ay uh, nagkaroon naman ng chapter ng Tau Gamma noong October fifteen, nineteen seventy-three. At sa University of the East, Manila, Philippine School of Business Administration sa Manila rin at uh, Manuel L. Quezon University noong October eight, nineteen seventy-four. At saka sa San Sebastian College uh, noong November nine naman. Nakapasok din ng uh, Tau Gamma Phi sa Far Eastern University noong July twenty-seven, nineteen seventy-five. Talang uh, noong uh, nineteen seventy-six naman, ng sumunod na taon, ay sa T U P naman na inadapt ang uh, bagong chapter ng uh, Triskelion o Tau Gamma Phi. University of Manila noong nineteen seventy-six, March seven. July eleven, nineteen seventy-six, Central College of the Philippines. And the rest is history. Napakarami palang universidad ang umakap sa pangalan at layunin ng Triskelion. Teka, I wonder, sa sobrang bigatin ng mga eskwelahan na umakap sa Tau Gamma Phi, sino kayang mga sikat na tao ngayon ng uh, miyembro ng fraternity na ito? Hmm, hindi kaya yung mga ex-president natin ay miyembro nito? Hindi kaya yung mga sikat na artista nga na hinahanga natin ngayon ay mga miyembro nito? Baka mamaya yung barangay tanod na kapitbahay mo ay member din ito. Pero sa totoo lang, nagtataka ako kung bakit nagkaroon at kailan pa nagsimula ang Tau Gamma Fraternity Community. Kasi nga ayon sa nakagawian ay sa mga universidad at para sa mga mag-aaral lang ang ganitong samahan. Well, huwag na kayong magtaka dahil may sagot na ako. Noong nga ideklara ang martial law taong nineteen seventy-two ay naging mainit sa paningin ng gobyerno dahil nga noong madilim na panahong iyon ay maigting at dibdiban ng kaguluhan at karamihan na involved mga estudyante at pawang mga miyembro ng fraternity at sorority. Sa madaling salita, naging target ng gobyerno ang mga fraternity sa school at uh, mga organisasyon, siyempre sa school din, dahil sa pagiging uh, banta nito sa rehimeng Marcos.
Naging malaki ang epekto ng martial law sa Tau Gamma Phi at halos ikatigil nga ito noon. Kung kaya naman gumawa ng uh, kakaibang hakbang itong si Brother Ramoncito alias Monching Ocampo ng U P Diliman at sinubukang hikayatin ang mas mababang antas ng estudyante, ang mga high school. At dito nga na nga nabuo ang Junior Tau Gamma Phi. Sa totoo lang ay hindi ito sa U P nagmula. Nagsimula ito sa San Beda College noong nineteen seventy-five sa pamumuno ni Brother Boyet Gorospe. At dahil nga naging effective ito, talaga namang sobrang sikat na itong uh, Tau Gamma Phi. Upang mas lalo pang ikalat at uh, hawaan ng iba pang kabataan noon, ay bumuo na rin ng Triskelion ng community groups noong nineteen seventy-seven, ang Triskelion Youth Movement o Y T M. Ang pinakaunang uh, outside of the school campus chapter ay uh, naitatag sa Tyron, Paco, Manila. Ngayon ay sobrang aktibo ng community chapters pati na ang mga campuses chapters ng bida nating fraternity. Bagamat masasabing hindi ito isang perpektong kapatiran, ay napakaraming Pinoy na ang hinubog at uh, ginabayan ng mga alituntunin at mabuting hangarin ng samahang ito, ang Order of the Grand Triskelion, na ngayon ay mas kilala bilang Tau Gamma Phi. Para naman sa mga bagong miyembro ngayon o kahit sa mga datihan, ay huwag sana natin kalilimutan ang uh, original na motto ng uh, Triskelion. Sikat na sikat na Primum Nil Nocere o sa English, First Do No Harm. Okay, sana may natutunan tayo. Muli ay nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa pagbibigay ng oras sa panonood ng maikling video na ito. At lagi niyong tatandaan na ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Maraming salamat uli mga kaibigan.